Pag-uulat mula naman sa himpilan ng DWAL-FM, Radyo Totoo, CMN Batangas.
CMN Live Nation.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Rian. Magandang umaga, Pilipinas. Nananatili ang Calabarzon Region na may pinakamaraming rehistradong botante sa bansa. Sa isinagawang Kapihan sa Bagong Pilipinas, ibinahagi ni COMELEC 4A Assistant Regional Election Director Attorney Margaret Joyce Reyes Cortez ng Calabarzon Region na may pinakamaraming rehistradong botante na umaabot sa 9,764,170 registered voters. Higit 1 milyon sa bilang na ito ang mga tinaguriang first-time voters sa mga unang beses pa lamang boboto para sa 2025 national and local election. Samantala, ibinahagi rin ng opisyal ang mga alituntunin at programa ng komisyon para sa pagdaraos ng malinis at tapat na halalan at mga impormasyon para sa May 12, 2025 national and local election. Binanggit ng opisyal ang bagong sistemang gagamitin sa halalan na full automation system with transparency and audit count o fast track, kung saan ipinaliwanag ng COMELEC 4A ang salient features nito tulad ng paggamit ng automated counting machines o ACM, online voting and counting system para sa absentee overseas voting at secure electronic transmission services o SETS. Muli namang ipinaalala ng COMELEC ang mga ipinagbabawal gawin ng mga botante at politiko sa pagsisimula ng election period sa January 12, 2025 hanggang June 11 ng nasabing taon. Mula sa DWAL-FM 95.9, ito si Renz Belda ng CMN Batangas, nag-uulat live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda, mula po naman sa himpilan ng DWAL-FM, Radyo Totoo, CMN Batangas.